Samantala, isinisi naman ng Land Transportation Office o LTO sa mga dealer ang matagal na pagkatengga ng mga plaka ng sasakyan. Kabilang na yung mga sasakyang binili nitong mga nakalipas pang taon. Ang mga detalye ihahatid ni Kyle Bulyas.
Marami pa ring plaka ang hindi pa naipamamahagi at nakatengga pa rin sa mga car dealer. Ayon sa hepe ng Land Transportation Office na si Assistant Secretary Vigor Mendoza II, may mga dealer na hawak pa rin ang plaka ng mga sasakyang nabili noon pang taong 2023.
Araw-araw may pinupuntahan po ako ng dealer. Kasi talaga nagmamakaawa na kami sa dealer. Marami na tayo na penalize sa dealer. From fines to suspension. Eh, kailangan talaga ilabas nila yung mga plaka niyan.
Dagdag pa ni Mendoza, naglalabas sila ng show cause order para sa mga tauhan ng LTO at car dealers upang alamin kung bakit naiipit sa kanila ang mga plaka ng mga sasakyan. Samantala, pinag-aaralan na ngayon ng LTO ang pagpapalawig pa ng kanilang e-patrol services sa mga susunod na buwan ng 2024. Ayon sa LTO Chief, layo nitong mas ilapit sa publiko, lalo na sa mga malalayong barangay, ang kanilang mga serbisyo gayong patuloy na idinadaing ng mga motorista ang matagal na proseso sa mga serbisyo at hindi accessible ng mga opisina ng LTO. Una nang ipinag-utos ni Transportation Secretary Jaime Bautista na gawing hassle-free ang mga serbisyo ng LTO para sa mga Pilipino. Para sa MBC TV Network News, ito si Kyle Bulyas, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.